Namatay ang asawa ko, si Polly, sa ganap na trenta'y tres minuto pasado alauna ng hapon sa isang Biyernes. Breast cancer, late na nahuli. Lumaban siya, matapang, buong lakas, hanggang sa wala nang natira. Huling linggo niya sa isang hospice, ako ang bantay niya. Kaming dalawa lang, kahit papuno ng mga bisita ang kwarto, ang mundo namin ay umiikot lang sa isa't isa. Pero isang umaga, hindi na siya gumalaw. Gising ang mga mata, bukas ang bibig, pero wala na siyang salita. Sabi ng mga nurse, nakakarinig pa rin daw siya. Kaya kinakausap ko siya kahit walang tugon. Hawak ko ang kamay niya. Pinapakain ko siya ng yelo. Nagkukwento ako. Nagtatawa-tawa pa ako kahit mag-isa. Pero ang totoo, wasak ako. Namatay siya ng mabilis. Parang isang huling sulyap ng milagro, umupo siya bigla, parang hininga ng bagong buhay. Akala ko, akala ko babalik siya. Pero ilang saglit lang, bumagsak siya pabalik. At tuluyan na siyang nawala. Naglibing kami. Maraming luha, maraming yakap. Pero ang tunay na impyerno ay pagkatapos, ang tahimik na bahay na punong-puno ng alaala niya. Ang amoy ng pabango niya. Ang unan niya. Ang walang lamang kalahati ng kama. Hindi na ako makapagsulat. Ako nga pala, writer. Horror. Gabi-gabi ako nag-iimbento ng kababalaghan, pero nung nawala si Polly, wala akong masulat. Ang keyboard ko'y naging libingan ng inspirasyon. Lasing araw-araw, kausap ang bote, hindi ang papel. Nagsinungaling ako sa mga kaibigan, sabi ko magre-retreat ako sa isang cabin sa bundok para magsulat. Pero ang totoo, gusto ko lang mamatay ng tahimik. Walang istorbo. Ang cabin ay simple, walang signal, walang internet, pero may kuryente. May laptop ako at bote ng murang vodka. Sa umaga, maganda ang kagubatan, may kapayapaan. Pero pagdating ng gabi, ibang usapan. Madilim, tahimik, mas tahimik pa kaysa ospital noong huling gabi ni Polly. Nagbukas ako ng laptop, wala akong maisulat, wala, blankong screen, blankong puso. Tinitigan ko yun ng ilang oras, tapos sumabog na lang ako. Inihagis ko palabas ng bintana ang laptop. Akala ko babagsak at masisira. Pero hindi, nagliliwanag pa rin ito sa damuhan. Nakatingkad pa rin ang screen. Tinitigan ko, tapos, may mukha. Isang baluktot na mukha, namumugto, walang sukat ng kilala, nagmistulang parang hinihila palabas ng screen. Hindi ito basta animation, hindi ito hallucination. Lumitaw mula sa loob ng screen ang isang buong tao, o kung tao nga ba. Anim na talampakan ang tangkad, walang buhok, walang kasarian, puti ang balat, pero hindi balat, parang glow ng laptop screen. At may mga salita sa buong katawan niya, mga tato na hindi tinta kundi laman.
At habang tinititigan ko, napansin ko, mga salita ko yun, mga kwento ko, mga paragraph na sinulat ko noon, nakakaborda sa kanyang buong katawan. Ang mukha niya'y may isang slit para sa bibig, at ang mata. Diyos ko, pulang-pula, parang impyerno, at ang tingin niya sa akin, parang ako lang ang tao sa buong mundo. Parang may alam siya na hindi ko alam. Binuksan niya ang bibig, at sumigaw siya, isang hiyaw na hindi ng tao. Parang pukpok ng latigo, parang pagputok ng puso, parang iyak ng nawawalang kaluluwa. Tumakbo ako, sinara ko ang bintana, nagtago ako sa kwarto, nanginginig, pawis, lasing na gising. Pero nang sumilip ako, wala na siya. Wala, damo lang, mga puno lang. Napatawa ako, tangina, lasing lang ako. Guni-guni lang ito, siguro side effect ng grief, ng vodka, ng insomnia. Naghanda na ulit ako ng inumin. Pero, may kumakatok sa pinto, mabilis, mabigat, sino yun? Walang ibang tao dapat dito. Lalong hindi sa dis oras ng gabi. Tahimik, sino yan? Sigaw ko, tahimik. Tapos may boses, sino yan? Pareho ng tanong ko, boses ko, parehong tono, parehong galaw. Tumindig ang balahibo ko. Anong kailangan mo? Tanong ko. Sumagot siya, katulad ulit ng tanong ko, anong kailangan mo? Tinig ko, tunog ko, parang salamin na nagsasalita pabalik, pero mas malamig, mas patay. Nagalit ako, umalis ka, tatawag ako ng pulis, saglit na katahimikan, tapos, tawag ka ng pulis, tawa, isang malupit na, baliw na halakhak na parang kumakalmat sa loob ng bungo ko, at saka, mas malakas na katok, bang, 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 halos tanggalin ang pinto sa bisagra. Hinila ko ang bote ng vodka, a weapon, gusto kong makalaban, o makatakbo, pero nang bumalik ako sa pasilyo, tahimik na, wala na. Bubuksan ko sana ang pinto nang may mapansin akong papel na nakalagay sa ilalim nito. Kinuha ko, basang-basa ng ulan, pero malinaw pa rin ang nakasulat, ako ang isinulat mo. Tumigil ako sa pag-inom kinabukasan, nagsimula akong magsulat ulit, hindi dahil sa gusto ko, kundi dahil alam kong binabantayan niya ako, nakatingin pa rin mula sa dilim, binubuhay ng bawat salitang sinasabi ko. Hindi ko alam kung panaginip ito, multo, o parusa, pero bawat kwento ko ngayon, parang may sariling buhay, at lahat sila ay may parehong huling linya, ako ang isinulat mo.